Hi, hello, what's up guys? So this is Cosmic Gemstones by Lingkod Eserio. At magandang magandang taon po sa inyo lahat. Good day everyone. So again, this is another vlog, another discussion na naman po tayo. Gagawin ko tong video na to kasi meron po akong gustong iklaro. Ang dami ko pong natatanggap na mga katanungan regarding po ito sa mga customer ko na bumibili po ng mga Nine tailed fox queen necklace or bracelet or whatsoever. Okay? But before I start my discussion, napaka-importante po niya itong topic na to. So makinig po kayo kung kayo po ay nakabili ng mga fox, lalo na kung nakabili na kayo sa akin ng Nine tailed fox queen ng necklace. Maaari po lamang pakinggan niyo po itong topic na to. Napakagandang katanungan po. Paulit-ulit po yung mga tanong na ibinabato sa akin. Kaya gagawin ko na po ito ng video explanation para maliwanagan na po kayo. This is based on my opinion, okay, based on my studies, my research, at based on my point of view. But before I start, I just want to say maraming maraming salamat doon sa mga bumili na po sa akin ng mga iba't ibang klaseng Lucky Charms, which is lalo na po ang pinaka-in-demand ngayon, ang Nine tailed fox. Available na po yung aking Nine tailed fox ng gold chain necklace, and then meron din po ako yung black rope necklace, and then pendant, meron din. At meron din po akong mga Nine tailed fox na bracelet. Okay? So, doon sa mga bumili na po sa akin, maraming salamat sa tiwala. Sa mga gusto mag-inquire, mag-PM lamang po kayo or just visit my FB page, Cosmic Gemstones, at nandoon na po lahat ng mga items ko, lahat-lahat ng mga iba't ibang klaseng Lucky Charms ko, lalong-lalo na ang pinaka-pinaka mabenta, ang Nine-Tailed Lucky Fox. So, by the way, this is all authentic. This is all legit gemstones imported from Hong Kong at dumaan na po yan sa Chinese temple bago pinadala dito sa Pilipinas. And then sa mga bibili, lagi ko to sinasabi sa mga customer ko na idadaan ko po siya sa cleansing bowl and activation bell under the name and birthday ng owner for the ritual of activation. And then after that, ilalagay ko po siya sa aking selenite tower lamp to energize the necklace. Hindi ko siya iba ilalapat para ibababad ko siya para mag-energize po. Okay, so dumako na po tayo sa pinaka-main topic po natin ngayon. Ako'y naiinis na. Paulit-ulit yung mga tanong sa akin. Ito, alam mo yung mga bumibili sa akin, yung mga nag-i-inquire, tinatanong nila, may, yung kada ibang-ibang kulay ba niya ito, may iba-iba po bang benefits niya? Depende po sa stone. Okay, yan yung mga tanong nila. Halos pare-parehas po sila ng tanong. Sabi nila, for every color ba, iba po yung benefits niya? Iba po ba yung ibig sabihin niya kapag rose quartz? Iba po ba yung ibig sabihin ng fox na tiger stone? Iba po ba yung ibig sabihin niya kapag fox na red agate?
Iba po ba yung ibig sabihin ng benefits niya ito kapag yellow citrine? At iba po ba yung ibig sabihin niya ito kapag blue sapphire? Yan po yung lagi kong naaanong question. Okay? So, para matapos na po, gagawan ko na po ito ng video explanation. Regarding po sa katanungan, kung paiba-iba po ba ang benefits ng mga iba't ibang klaseng gemstone ng fox? Well, for me, hindi po. Mali po. Same lang po. Wala pong pinagkaiba kahit green jade, kahit rose quartz fox pa yan, or tiger stone fox, or red agate, or yellow citrine, or blue sapphire, pare-parehas lang po ang bisa ng nine-tailed fox, whether it's bracelet, or earrings, or keychain, kahit ano pa yan, basta 9 foxtail. Basta kita nyo naman, di ba nakaukit yan, oo? Nakaukit na 9 foxtail, di ba? Ayan, nakaukit siya, no, di ba? Nagkataon lang nga, iba-iba po yung kanyang gemstone. Pero sa benefits at benefits din po yan, iisa lang po ang benefits niyan. At nagawa ko na po yan ng video explanation. Pwede nyo po i-check sa aking YouTube channel. Yun po yung kauna-unahan kong video na in-upload regarding po sa benefits o kung ano ba ang taglay ng bisa ng mga nine-tailed fox. So, to summarize, gagawan ko po ito ng explanation ulit. Ang nine-tailed fox po, ang benefits po nito, number one, okay, for attracting wisdom and knowledge. Okay, nag-a-attract din po siya ng prosperity, success, and abundance. At nag-aano din po siya ng anti-third party, pangontra sa mga third party. Nagpapaganda din po siya ng mga relasyon ng mga magjowa. At nagkakapag-enhance din po siya ng good relationship with your loved ones. Okay? So, yun po yung parang pinaka-benefits niya ito. Nag-a-attract din po siya ng success at love. Kung kayo po ay single, pwede din po kayo magsuot niya ito. Kung kayo po ay career-oriented at gusto niyo po magkaroon ng magandang magandang career, okay? Or sa business, pwedeng-pwede rin naman po itong mga fox na to. Okay? Kung gusto niyo naman po mapanatili yung magandang relasyon niyo ng misis niyo at mister niyo o magjowa, pwede po kayo magsuot nito. Okay? So, yun po ang benefits niya. Pare-parehas lang po sila ng benefits. Kahit anong stone pa yan. Kaya ginawa nila, meron silang iba't ibang variant. Merong red agate, gumawa sila ng yellow citrine, blue sapphire, green jade, rose quartz, at tiger eye. Kaya po sila gumawa niya ng iba't ibang stone para may pagpipilian po, para po may mga choices ang ating mga customer. Kasi yung mga iba kasi may iba gusto.
Naka-align sa kanilang birthstone, di ba? May iba gusto green jade, yung iba may gusto yellow citrine, okay? May iba gusto tiger eye, red agate. So, ginawa po siya ng iba't ibang variant ng gemstones para po mas makapili yung mga tao. Mas maraming variant, mas maganda. Mas maraming pagpipilian para hindi po boring. Pero in terms of benefits or ang taglay na bisa, pare-parehas lamang po ito. Okay, so kaya ginawa ko na po itong video na to para matapos na po yung mga katanungan na yan. Kasi may iba po kasi nagsasabi na for every gemstone daw ng fox, may iba daw benefits ng green jade, iba daw ang benefits ng rose quartz na fox, iba daw ang benefits ng tiger eye, and what so and so on and so forth. Mga tanga po kayo, hindi po yon. Iisa lang po, uulitin ko ha, iisa lang po ang benefits ng Nine-tailed Fox Queen. Whether it's a necklace or bracelet or earrings or keychain or whatsoever. Okay? Kaya nga, ayan o, oh, carvings po, kinarve po siya ng fox. Same lang po ng bisa niya. So sana po naging malinaw po itong video na to at matapos na po yung spekulasyon po ninyo at yung maling kuro-kuro o paniniwala na for every stone daw, for every gemstone ng fox ay iba daw ang meaning niya to, iba daw meaning niya to, iba. No, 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 same! They are all the same benefits. Kasi tignan mo fox, oh, di ba? Nakaukit na fox. Fox carvings. Oh, fox. Nagkataon lang, iba-iba yung gemstones. Kasi yung iba kasi, namimili ng kanilang favorite gemstones, okay? Parang ako, gusto ko to, tiger eye. Paborito ko yan. Tsaka tong yellow citrine. Diba? At least maraming choices. Okay, so sana naging malinaw po itong video na to para mabigyan ko na rin po ng kasagutan ang inyong mga agam-agam. Okay, wag po kayo maniniwala na for stone, for every gem, so iba-iba daw yung meaning. No, wag niyo pahirapan sarili niyo, no? Okay, so sana po naging malinaw po itong video na to. At sa mga gustong mag-inquire, you just call me at 0923-416-5082 or sa landline sa 833-26194 or just visit my FB page, my only FB page, ang Cosmic Gemstones, at doon na lang po kayo mag-inquire, mag-PM po kayo sa aking messenger at ako po yung mismo makakausap po ninyo, si Lincoln Eserio. Okay? So maraming maraming salamat po sa mga bumili sa akin, sa mga nagtiwala, sa mga nag-purchase na, sa mga Piyaw bracelet, Sutra ring, Money Wealth ring, mga Fox necklace, and so on and so forth. Walang hanggang pasasalamat po. At ito po yung mga available ko. Alam mo, sobrang in demand. Grabe, ang benta-benta. Sobrang mabili talaga tong fox na to. Ang daming kumukuha na itong green jade. This is the most best-selling fox, itong green jade. Yan po yung talaga pinakamabenta talaga ngayon. Kasi ang 2024, dalawa po yung lucky color kung hindi ako nagkakamali. Apricot Crush or Green Imperial Jade.
Yan. Okay? So, sana po naging malinaw po itong video na to. Thank you so much. Okay? At kung may mga hindi pa kayo naliliwanagan, mag-PM lamang po kayo para gawan ko po ng video. At itong video na to, magiging reference po ito para sa mga tanong ng tanong kung iba ba ang benefits niya or hindi, or pare-parehas lang ba o magkakaiba ng benefits. Same lang po ng benefits yung mga yan. Okay? What more important, maidaan siya sa cleansing bowl and activation bell for the ritual of activation under the name and birthday ng owner at mailapat po siya sa Selenite Tower Stone for energizing this charm. Okay? So, yun lamang po. Maraming maraming salamat. This is Lincoln Aserio by Cosmic Gemstones. At till the next video. Bye!